Isang ina, binaril ang pumatay sa anak niya sa mismong korte? Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay ng isang ina na tawagin na lang natin sa pangalang Marianne Bachmeier. Noong 1980, ang anak ni Marianne na si Anna, 7 taong gulang pa lang, ay dinukot, ginahasa, at pinatay ng isang lalaking nagngangalang Klaus Grabowski, isang kilalang child sex offender na dati nang nakulong sa parehong kasalanan. Sa kasawiang palad, nakapagpiyansa si Grabowski at sa halip na mabulok ito sa kulungan, napabagal nito ang pag-usad ng kaso. Ang pangyayaring ito ay hindi matanggap ni Marianne, kaya habang nasa korte, nang makita niyang malaya pa rin ang taong kumitil sa buhay ng anak niya, nabuo ang ibang klaseng sakit, galit, at pakiramdam ng kawalan ng hustisya. Kaya siya na mismo ang tumapos kay Grabowski. Pinagbabaril niya ito sa loob ng courtroom ng 7 beses na mabilis nitong ikinamatay. Anyways, ayon sa mga eksperto, si Marianne ay dumanas ng matinding trauma, grief at sense of injustice. Ang ginawa niyang pagganti sa sinapit ng kanyang anak ay maituturing na isang crime of passion. Hindi niya ito pinagplanuhan at ginawa lamang niya ito para sa pansariling kapakinabangan. Ito ang resulta ng kanyang matinding galit at pakiramdam na parang walang gumagalaw na batas para mabigyan siya ng hustisya. Para sa iba, siya ay kriminal, pero para sa ilan, isa siyang bayani. Palagay niyo, mga ma'am at sir, hustisya ba ang kanyang ginawa o paghihiganti lamang? Comment mo naman sa baba ang iyong opinyon para sa usaping ito. Maraming salamat po at see you on the next upload. Goodbye.